Ang kwentong ito ay pinamagatang Ang Lobo at ang Tigre. Isang araw ay nahuli ng tigre ang isang lobo sa kasukalan. Kakainin na sana ng mabangis na tigre ang kanyang huli nang itaas ng lobo ang kanyang leeg at nagwikang, "Teka, teka! Alam mo bang kapoproklama lamang ng bathala na ako na raw ang bagong hari ng kagubatan?" "Ikaw? Hari ng mga hayop?" Hindi makapaniwalang sabi ng tigre. "Kung hindi ka naniniwala ay sumama ka at maglakad tayo sa buong kagubatan. Tingnan mo lang kung hindi matakot ang lahat ng makakita sa akin." Hindi malaman ng tigre kung paniniwalaan ba o hindi ang tinuran ng lobo. Mayabang na naglakad sa harapan ng tigre ang lobo. Nang ayain ng lobo ang tigreng umikot sa kagubatan ay napasunod ito. Malayo pa lamang sa mga usa ay kumaway-kaway na ang lobo sa mga hayop na may mahabang sungay. Takot na napatakbong papalayo ang mga usa. Ganoon din ang reaksyon ng mga kambing, ng mga kuneho, at ng mga tiyonggo. Takot ding nagsilayo ang mga baboy damo at mga kabayo. Takang-taka ang tigre nang magtakbuhan sa sobrang takot ang mga hayop. Mayabang na nagsalita ang lobo. "Kaibigan, naniniwala ka na ba na ako na ang hari ng kagubatan?" Napansin ng tigre na kapag lumapit na silang dalawa sa mga hayop, ay lagi at laging nasa likod niya ang tusong lobo. Napag-isip-isip niyang hindi sa lobo takot ang usa, ang kambing at kuneho. Hindi rin dahil dito kaya kumaripas ng takbo ang tiyonggo, ang baboy ramo at kabayo. Nang manlisik ang mga mata ng tigre at magsitayo ang mga balahibo nito sa galit, ay mabilis pa sa alas-kwatrong nagtatakbong palayo ang takot na takot na lobo. Aral: Dapat na maging mapanuri upang malaman ang layunin ng mga taong nakapaligid sa atin.